So, yung guys, shout out yung lahat guys. Ayan, kita nyo na. Okay na. Ayan si Buddy guys. Shout out si Buddy guys. Oh, ayos na. Kaya pinatag na ni Buddy guys. Okay, right. Maganda na ang ating uh, lata guys. Oh. Look. Oh. Shout out dyan sa mga nanganiya boys. Okay, right. Ayan. Pero may mali guys, may mali. Yung ito guys, mahina yung driver nito guys eh. Yung nagload nito, mahina. Yung ito sana guys, kung dito niya nilo binuhos guys, yung malalim na area guys. Eh di sana maganda yung pagkalatag dito. Mapapantay ang area na to guys. Kasi tutubig to guys eh. Ayan. Okay, right. Oh. Ayan. Kapag nalatag na yan, maganda na. Maganda rin yan. Buddy! Ito ba, buddy oh? Buddy! Kunin natin si buddy. Ayan. Masunurin si buddy guys. Ah. three hundred fifty ang araw niya guys. three hundred fifty. Shout out lang kay ano, Engineer Bitot. Yung ganyang tao si Buddy. Si Buddy Contact Force. Shout out. Okay, right. Maganda tignan guys. Okay, right. Napakaganda tignan. Gandahin mo yan. Gandahin mo.
Padaan mo muna ako, kuya.
Okay, alright. Uh, shout out, shout out, shout out.
Mawala akong makasama dyan.
Ayun, kunin na. Ayun, buddy, oh, kunin natin buddy. Sa kalsada buddy. Yan. Tambak natin dito. Okay, right. Masunurin si Buddy guys. Buddy Contact Force. So, ayan guys, oh. Ito yan. Kunin na Buddy guys. Ano pangalan mo buddy? Don. Don, Don. Okay, right. Ayan. Kunin ito natin kay highway to. Malinis na natin yan. Yan. Okay. Highway to guys eh. Palagpat lang kasi guys yung ano dito guys. Yung nagload dito guys. Nandun na mababa. Dito niya hinulog. Ayan. Mabuti na lang. May body tayo si Dondon guys. Ayan. Oh, inayos niya dito guys. Inayos. Si Engineer, Engineer Binot, shout out. Tao niya si Dondon. Ayan. Alright. Maganda na guys. Oh. Ayan. Pero kanina, pagdaan ng uh, van, lumipad guys yung bato. Yun. Mabuti na lang hindi ako tinamaan. Kung tinamaan ako, ako. Masaklap sa buhay. Delikado kasi mga bilog na bato guys. Kailangan to, ma-upgrade to guys. Masimento to. Oh. Kasi naman maghawak na to. Shout out sa'yo dyan.
Oh, kung mapasimento to guys, eh mas maganda. Okay, right. Shout out sa mga Nia boys doon guys, sa taga Merinda. Ayan dito. Merinda sila guys. Shout out sa kanilang uh, ligban dyan. Eh nung ano, Alipuon. Okay, right. Maraming salamat sa iyo. This is Ruben Padrigo nga pala. Ayan. Concerned citizen. Bye-bye.